Hi mga kalilay! Welcome to Lilay TV, your go-to spot for fun and helpful tutorial. Ready na? Let's learn something new today! For today's tutorial, ituturo ko kung paano mag-start bilang content creator sa Facebook. Ayan, buksan na natin ang ating Facebook account. And then, punta tayo sa 3 dots. Then, doon makikita na natin yung professional mode. I-turn on na natin yan. So, next na lang natin yan. Public natin para nakikita ng mga followers natin na public ang lahat ng post. At malalike nila at masishare and comment. Diyan na natin makikita. Kayo na lang bahala mag-experiment dyan para matutunan nyo, magamay nyo yung mga nakalagay dyan. Dito sa content monetization, pwede kayong mag-apply dyan. Pwede nyo pindutin ang I'm interested, pero hindi ko pa yan suggested sa inyo. Hindi ko pa yan suggested kasi palaguin nyo muna yung page or profile nyo, magpadami muna kayo ng followers, and make sure na marami na kayong videos bago kayo mag-apply para sa content monetization or sa iba pang mga tools. So, okay, una muna. Part 1, ano ang content creator? Unang-una, ano nga ba ang content creator? Ikaw yung gumagawa ng videos, post, or live streams na ikaw yung nagbibigay value sa kanila or entertainment sa audience mo. Pwede kang magturo, magpatawa, magbigay ng inspirasyon, or mag-share ng journey mo. Kahit buhay mo, mga hobbies, anything na pwede mo i-share sa mga tao, mga followers mo. Tip galing sa akin, hindi kailangang perfect, kailangan lang na totoo ka. Kasi yun ang hinahanap ng mga tao ngayon. Especially kapag nagbo-vlog ka or gumagawa ng contents, be authentic and relatable dapat ang ipopost mo. Ayon, dito na tayo sa part 2. So, requirements sa Facebook. Para maging legit creator sa Facebook, kailangan mo ng mga sumusunod. So, una muna, kailangan natin ng Facebook page at profile. So, pipili ka doon kung alin, page ba or profile. Kailangan din natin na gawin ito ang professional mode kung gusto mong ma-monetize or kung gusto mong sumahod sa mga pinopost mo. Pangatlo, good quality content. So, kahit phone lang, basta malinaw at maayos ang ilaw, okay na yon. Number 4, we have consistency. So, napakamahalaga nito, upload regularly para i-recommend ka ni Facebook algorithm. So, wag kang mawawala ng 2 months ha, kasi algorithm might think na nag-break kayo. Dito naman tayo sa part 3, how to start creating. Start with what you have. Kung ano lang meron ka, gaya ng cellphone. So, kung wala ka namang ibang kagamitan, no need digital camera, iPhone, laptop, or anything na wala ka or di pa afford. Okay na yon. So, gamitin mo ang phone mo. Ako nga, CP lang kasi nag-start pa lang ako ngayon. So, wala muna tayong ipon. So, step by step, upgrade din natin yan kapag kumikita na tayo.
We have find a quiet corner. Maganda lightning. So, di naman need na every time nasa labas. Paano kung umuulan, di ba? Kung mag-video ka ng sarili mo, pero kung content mo is mga faceless lang, faceless videos, mga quotes, patawa, or kung ano man, siguraduhin nyo na malinaw yung video kasi kapag ina-edit nyo, mas magugustuhan ng viewers kapag malinaw ang videos mo. At nadedetect ni Facebook na fake yung video mo kapag malabo. So, we have now gumawa ng 1 to 2 minute videos muna. So, mga quick tips or kwento, gaya niyan. So, anything na naiisip nyo, so pasensya na umulan dito. So, manood kayo ng videos, gayahin nyo yung style nila sa pag-vlog. So, may sarili dapat kayong niche or kung ano ang genre ninyo. Kumbaga, at dun mag-stick kayo, dun lang kayo mag-stick sa kung anong meron na category ng vlog ninyo. Here's another tip from me, plan your content ahead. Hindi kailangan mag-trending agad, basta consistent ka. So, now we have part 4, monetization and growth. So, once may followers ka na, pwede ka na mag-apply for in-stream ads kung pasok ka sa requirements. So, next, stars and supporters for live streams, brand collaborations kung lumaki na audience mo. So, etc. Let me know if you want detailed explanation for this. So, let me know in the comment section and I'll make a video about a detailed explanation ng mga tools sa Facebook. Here's another tip from me. Focus lang sa engagement, hindi lang views. So, kapag nagko-comment ang viewers, ibig sabihin, connected sila sa'yo. So, yun ang pinaka-importante. Engagement po, mga kalilay, ang basihan ni Facebook ngayon at hindi sa dami ng followers. So, now we have part 5. So, ito ay mga tips from me. So, ito ay mga bagay na natutunan ko. Be yourself, kasi fake fades fast. So, di ba totoo yun? Dapat original videos at hindi nakaw lang. So far, ang natutunan ko kasi, ganun din ginagawa ko. Mahirap din talaga maging isang content creator kapag mag-isip ka ng contents. So, dun tayo sa part na nahihirapan, pero tiyaga at sikap lang talaga. So, again, another one, keep improving. Watch your old videos and learn kung ano ba yung mga mistakes and errors nyo, pwede nyong baguhin. Yung mga na-notice nyo na mali nyong ginagawa, pwede nyong alisin at i-improvise. Now, so watch videos sa Facebook para din magkaroon kayo ng maraming ideas kung paano yung style ng paggawa nila ng videos. Now, we have next, engage with your audience. So, mag-reply ka sa mga comments. So, ito matinding tip ko, mga kalilay, replyan nyo agad ang mga comments kasi mas mabilis. Kumukulog.
So, mas mabilis dumagdag yun sa dollar at agad-agad papasok kapag rene-replyan nyo agad yung comments. Kasi pansin nyo yung sa ibang videos, meron agad na revenue, meron agad $0.1 kaysa doon sa matagal nyo ng videos na may mga comments pero ang tagal nyong replyan. So, mas madaling kumita doon kapag yung recent comment na replyan nyo agad, mas mabilis papasok yung dollar. So, and remember, always enjoy the process. So, huwag kayong maiinip na kesyo ang tagal mag-monetize or tagal sumahod. So, post lang ng post, mga kalilay. Remember, kung may passion kayo sa ginagawa nyo, result always comes next. So, kung napagod ka, magpahinga ka lang, hindi mag-quit ka na. Unless low bat ka lang. Ayun mga kalilay, sana may natutunan kayo. Kung gusto mo ring maging content creator sa Facebook, just start kahit maliit, kahit isa lang muna. The best time to begin is today. Don't forget to like, share, and subscribe sa Lilay TV.